Alright, good morning mga idol. Ayan, medyo kaka-upload lang po natin ngayon dahil isang buwan po tayong namahinga. Dahil ho mga idol ay medyo busy sa school. Ayan, so tapos na rin po yung Bagyo Duban dito. Medyo, ayan, madami pong wawalisin mga ka-idol. Ayan. So ang ating pulit na nakagala. Ayan. So magang umaga po ay maya-maya po magwawalis tayo at update po tayo mga idol sa ating munting manukan. Pasensya na, medyo madumi pero mamaya po pag nawalis yan okay na. Ayan. So you will notice po medyo konti lang yung manok natin ngayon dahil medyo naubos na ho ng mga buyer natin. Ating bulik natin. Ayan. At yung ating pogi na pumpkin. I know po. Ayan. This is pumpkin sweater mga kaagri. Ayan. 7 months. Pa 8 months na po ito. At yung ating wine red. Ayan. So, dito tayo ngayon sa ating manukan. Ayan. Bagong bihis. Yung iba naman po ay bagong pungos mga kaagri. Ayan. Yung ating black. Ano po? Ang nanay po nito mga kaagri ay black. Yung tatay naman po ay Larry Romero Gray. Ayan, nandoon po sa dulo mga kaagri. Ayun, nakasalang po. Ayun ho mga kaagri. Nakasalang po doon sa white choco. Ayan. So, ito yung anak. Bagong pungos. 8 months po ito. Ayan. At yung kapatid, mga kaagri, yung mayabang na yon, ayan, dirty gray. Ang lumalabas po itim, ang nanay, dirty gray lumalabas po at saka black. Ito rin po yung kapatid na medyo magulang na. Ayan, medyo ano yung daliri nito, yung white choco. Ayan. At yung iba natin dito mga kaagri, this is sweater pile. Ayan, yung kanina pong kapares po ng ano, yun po ang nanay nun. Ayan, yung ating puti. Ayan, mga kaagri. Marami pong nyog. So, shout out yung gusto po ng nyog, punta na lang po dito sa Bicol. Medyo malayo nga lang po. Ayan, at yung ating pumpkin, kapatid po nung kanina. Ayan.
Ayan. At yung ating Larry Romero sweater po. Ayan. Pasid Paul na po ito mga ka-agri. Ayan po. Yung kanyang 8 months din po ito mga ka-agri. Ayan. At yung ating bading. Ayan. Ayan. Atras tayo dahil medyo maano yung isang pumpkin. Medyo maano pa po. Ayan. Yung kapatid po mga ka-agri ay ito. Bali tatlo ho silang magkakapatid mga ka-agri. Ayan. Tingnan natin. Ayun mga ka-agri. Yan po ang kapatid. Ayan. Pumpkin sweater po. At ngayon naman po mga ka-agri, puntahan po natin yung nakasalang po doon. Bukod sa gray, meron pa po tayo doon na Larry Romero sweater. So, puntahan po natin mga ka-agri. Ayan o mga ka-agri, puntahan natin yung breeding pen. Ayan. Merong gustong sumisilip. Ayan. So, ngayong magpapasko po mga ka-agri ay papalinisan po natin ito kasi pag uran init, mabilis po na tumubo yung mga damo mga ka-agri. Ayan. So, buksan natin. Ayan. So, eto ho mga ka-agri yung ating nakasala ngayon. Ayan. Ayan ho sila. Ayan. That is Hunter White. Shout out po kay Castro Breeder. Ayan. Cross po sa Larry Romero na sweater. Ayan. At yung isa naman po ay Spangle Hatch. Shout out naman po kay JBB. Jonathan Bibon. Ayan. At itong isa, ayan. That is a golden boy po. Shout out naman po kay Benji Ador. Ayan. At yung isa, doon po sa dulo mga ka-agri. Ayan, natatakpan po ng ano, ng Raptor sweater. Yun naman po ay EAJ na Golden Boy, straight sweater po yun. Golden Boy cross po sa 5K. Nabili ho natin yan, during expo. Ayan. Ayan po. So, eto po yung ating update mga ka-agri sa ating sinasalang po. Bali, kwadro po ito. Ayan. At meron po tayong breeder ADE. Ayan. At meron na po tayo doon mga ka-agri na ayun, mayroon ng isa. Ayan. Flock mating po tayo mga ka-agri. So, madali naman po mag-identify nito ng palabas nito mga ka-agri. Ayan. So, Tuwing umaga po ang ating collection ng itlog nila. So bali nakaka pito pa lang po tayo sa kanila. Ayan. So yung ating pogi na raptor, ayun po ay golden boy po yon. Ayan. At ito naman ay ang Santermo White. Yung sa dulo po, ayun, yung dulo, zoom natin. Ayan. Yan po ay EEJ, straight sweater po. Ayan. Authentic po yan mga ka-agri. Ayan. So, ayan po mga ka-agri. Ano? So, sana maganda ang palabas ho natin ngayon. Medyo paunti-unti lang po tayo. Hindi ho natin binibigla mga ka-agri dahil mga mahal at magastos po ang manok. Ayan. So, bawat isa nito, bibili ka niyan, medyo may kahalagahan. Buti na lang yung ating puti. Ayan, may sponsor tayo dyan. Binigay lang po ito ng ating pinsan na si Castro Breeder. Ayan. Ano po? Ayan. So, yung iba naman po mga ka-agri na apat na manok, pinadala ho natin sa Maynila. At doon ho natin ipapalaban. Bali pang tukak po yan mga ka-agri. So, bali ano po, sa December 17 po yun mga ka-agri. Sa Elorde Coliseum po mga ka-agri. Ayan, so entry name po nun mga ka-agri ay Bicol Boys. Ayan, so sana po pala rin. Tukak Derby po yan mga ka-agri. Ayan, so ayan, medyo madumi. Magwawalis ho tayo mamaya. Dahil ho sa, ayan, paligid ho tayo ng kahoy dito mga ka-agri. Jewel Lotus. So, ayan. Kaya po, talagang marami pong dahon po. Ayan, so maraming salamat po mga ka-agri. Quick update lang po ito. So, pag bakasyon po, asahan nyo po na dadamihan natin yung mga vlog natin. Maraming salamat mga ka-agri. Stay safe po. Enjoy sa pagmamanok po tayo.